Hello, mga kamamshi, eto naman po tayo dahil maulan na naman pong panahon. Kaya eto yung mga nagsisilitawan na mga tumutulo sa ating bubungan at pinaakyat ko ang aking anak na si Ashley. Dahil nga kagabi umulan pero hindi naman kalakasan ng ulan namin dito sa Pampanga, pero ang lakas ng tulo. Kaya naman eto, to the rescue kami dalawa ng anak ko na si Ashley. Ayan, kitang-kita nyo naman, may bago, may luma dahil wala pa kaming budget pampalit sa aming yero. Umakyat na rin ako para makita ko anong mga diferensya ng mga butas-butas na yan na napakadami pala. Kaya yan, nakita ko na rin mga butas. Maganda na rin umakyat ako para makita ko lahat ng mga diferensya sa itaas ng bubungan, pero wala akong magawa dahil wala pa tayong budget sa pampapalit sa ating mga yero na yan.
Apat, keni da kapatuk la, no, keni pipakuan na da.
Ayan, o.
O, yan, sige.
Wala na yung bulga sila eh.
So, ayan na nga, mga mamshi, natapos na namin, natapalan na namin ng mga butas-butas. Meron pa din mga butas, kaso naubusan na kami ng pantapal. So, order na rin kami ulit sa Orange App. So, pasensya na kayo, mga mamshi, yan na lang ang aking na-videohan, ha. Pero ayun ka, nandito yung asawa ko, si Pando, hindi siya makaakyat, baka mahulog na naman. At ang anak ko si Alexis, tuwang-tuwa siya dahil nasa itaas ako. O sige na, mga mamshi, sa ulit na video. Bye!